Kabayan, tara dito sa Batha. Ang Al Batha ay isa sa mga pinakaunang city dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Hanggang ngayon marami pa rin pumupunta dito, lalong-lalo na pag tuwing katapusan o sahod ng mga empleyado. Marami kasing bilihin dito, isa na rito yung groceries at meron ding remittances kung ikaw ay magpapadala sa Pilipinas. Bago tayo mag-ikot, tara kain tayo dito sa Villaggio Mall, third floor. Isa sa mga namiss kong kainin itong Jollibee. Shoutout pala sa mga kabayan kong kasabay dito. At di lang yan, meron ding Chowking, Thai food, Chinese food, La Paz Batchoy, Blue Ribbon at marami pang iba. Dito, mamimili ka na lang kung ano yung gusto mong kainin. Napakaraming mga kababayan dito na kumakain. Sulit ba para sa'yo ang 35 riyals Chicken Joy Solo Super Meals? Para sa akin, sold na yan. Tara, kain tayo kabayan. After that, bumaba na kami para mag-ikot at meron na akong napansin dito sa Manila Center. Ayan, at merong tatak Philippines. Nakaka-proud maging isang Pilipino dahil isa tayo sa mga kinikilala pagdating dito sa bansang Saudi Arabia. Pumasok na rin kami dito sa Makati Shopping kasi mamimili kami ng mga chocolate pampasalubong kasi yung kasama namin ay magbabakasyon na sa Pilipinas.
Happy Pinas na lang pare.
Unsa yung nag mo?
Oh, marami na.
Unsa anong unang binili mo? Yung mga hindi may expire?
Mga lotion, sabon. Oo, yan.
Yung mga chocolate. Chocolate, namili ako. Yung duty ko.
Papunta tayo sa Pinas Market. Punta tayo sa Pinas Market. Mga grocery tayo.
Dito sa Pinas Market, andito na lahat ng gusto mong bilhin ng mga grocery. Meron ding beef, chicken, and fish. Talagang makakabili ka ng biglaan dito kasi halos araw-araw may promotion dito sa market na ito. At ito naman yung mga binili ko. Kayo ba mga kabayan, saan kayo nag-grocery pag tuwing sahod na? Share nyo naman kabayan para mapuntahan natin.
Aywa, tapos na kami mamili. Galing kami ng Pinas Market. So dito kami sa Villaggio Mall. Ayan.
Mungkin mapisir. Ha? Kanina pa kaya? Ah, ngayon lang kuya.